Si Ramon Magsaysay ay ang ikapitong Pangulo ng Pilipinas at ang pangatlong Pangulo ng Third Republic. Bago maging Pangulo, isa siyang mekaniko, sundalo at naging kalihim ng National Defense. Pero sa puso ng sambayanan, siya ang tinaguriang presidenteng lumapit sa masa. Bukas ang Malacañang sa mga karaniwang tao noong panahon niya. Kung may reklamo ka, pwede kang dumiretso sa palasyo at siguradong papakinggan ka. Lumalaban siya sa katiwalian, sa komunismo at sa elitismo, pero kakampi ng karaniwang Pilipino. Hindi lang siya nagpapakita tuwing kampanya. Bumababa siya sa mga baryo, sumasakay ng jeep at kumakain kasama ang masa. Para kay Magsaysay, ang gobyerno ay dapat para sa lahat, lalo na sa mga nasa laylayan. Isang pangulong simple, tapat at makabayan. Siya si Ramon Magsaysay, ang presidenteng tunay na lumapit sa masa.